Meron lang po kaming sinadya po dito sa uh, Barangay Sisiman. Yung bang Sisiman, yung magsisi ka man, huli na ang lahat. <laughs> Joke lang. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. Nandito po ako ngayon sa Barangay Sisiman. Dito po sa Mariveles, Bataan. I'm with my friend, ano, si Sir Carlito Agbing. Sir Lito! Kaway! Ayan. Meron lang po kaming sinadya po dito sa uh, Barangay Sisiman. Yung bang Sisiman, yung magsisi ka man, huli na ang lahat. <laughs> Joke lang. Okay. Uh, those are fishing vessels. Uh, pare, kaway-kaway. Meron ka bang gusto i-shout out dyan? Ayan, ayan. Ayan po sila, oh. Ayan po. Iyan po ang mga fishing vessels po yan. Then, dyan sa taas, okay, i-flex ko lang sa inyo, uh, merong mga nakasakayan na mga bangka. Ang tawag po doon ay service boat. Okay, pakita ko sa inyo ha. Ganun yung service boat. Yung service boat, hindi ba kapag pupunta sila sa laot para mangisda for about two weeks, mga fourteen days, parang ganon. Pagkatapos, uh, merong mga ganyan kung sampung piraso, depende dun sa laki ng bangka. Ayun po yun, oh. Okay, pakita ko sa inyo ha. Those are service boats. Yan. Pag nandun na sila sa laot, then ibababa mga yan. May kanya-kanyang pwesto. One service boat, isang tao para doon sa pangingisda. So bababa yan. Okay? Meron na rin tagaluto. Okay? Uh, kasi nga, uh, mga two weeks sila doon. Okay. Sandali po ah. Uh, mag-interview lang tayo dito. Sino bang pwedeng kausapin po dyan? Saglit lang. Pare. Ha? Sino, sino, sino po? Wala? Ah, si, si tatay na lang. Kuya, matagal na kayo sa fishing?
Ah, carpenter po.
Ah, carpenter, pero hindi kayo nangingisda.
Ay, sa amin, mangingisda po ako.
Ah, okay. Pag ano, ah, gaano kayo katagal dyan sa laot?
Ah, ano lang sa amin, tag isang gabi, uwi kami pag madaling araw.
Ah, yung ganong ano lang, hindi ka sumasama sa ganitong malaki?
Hindi, wala naman to sa amin ganito kalaking bangka.
Kanino po itong bangkang ito?
Ano ko?
Barko lang ako rito.
Ah, pero pinapagawa lang. Ayan po ah. So inaayos po yung ano, mga fishing vessels. Ngayon po dito, ito po yung dagat na eh, no? Ah, lahat po ito, nakakaabot ito ng ano eh. Ah, ng anong tawag doon kay ano kay Pacquiao pare? Ang tawag doon? Jensen no, Jensen?
Apo, apo.
Na, na kayo nangingisda kayo.
Apo, yan.
Ah, baka pwede interviewin kita saglit.
Wala pong problema yun.
Ha? Okay.
Naiiyak sila eh.
Ah, sige. Pare, anong pangalan mo?
Janel Fernandez po.
Ha?
Janel Fernandez.
Okay. Ah, matagal ka na sa pangingisda?
Ah, alas na sa seven years na rin po.
Ilang pag pumupunta ka dun sa dagat, gaano kayo katagal doon?
Two weeks po.
Two weeks. So, meron na kayo, mga ilang kayong tao?
Bali, sa bangkang sinasamahan ko po is fourteen po kami, fourteen.
fourteen. Ilan dun yung, di ba may service boat, yung sasakay kayo sa kwan, di ba?
Walo po.
Walo. So, yung iba doon, kung fourteen, yung anim, anong ginagawa ng iba doon?
Mother boat lang po. Sa mother boat lang.
Mother boat, anong ginagawa nila madalas?
Nangangawil din naman. Nangangawil din naman.
Ah, nangangawil din. So, yung iba doon parang cook, ganon.
Apo.
Ano yung madala ninyo na ulam? Gano'ng karami?
Yung kakasya ho ng dalawang linggo.
Ano yung mga ulam na yon?
Karne, gulay, mga ganun po.
So, meron naman parang mga yelo na lang nakalagay doon sa styrofoam.
Apo.
Ano experience mo na pre na pinakamahirap dyan sa dagat?
Yung nakaranas kayo ng bagyo, sir.
Ng bagyo. Anong nangyari doon sa bagyo na yon?
Yung, yung po ay sobrang lakas na halos akala may...
Yung alon?
Apo.
Gaano kalaki yung alon? Sabi mo nga sa kanila.
Nasa twenty feet po.
twenty feet yung taas ng alon. So parang bundok din yun, no?
Apo.
Pero that time hindi naman yung bangka ninyo, hindi naman nag ano.
Hindi naman po na ano.
Hindi naman. So hindi naman gano'ng katagal yung ano na yun, yung alon na yun.
Man, nasa isang oras lang rin naman po.
Isang oras, no? Uh, ano yung pinakamalaking isdang nakuha mo na pare?
Yung tinatawag po na Blue Marlin.
Blue Marlin. Saan mo part nakukuha dito sa ano, ano yan?
Sa saan po?
Saan, saan mo part nakukuha sa laot?
Sa, Mala- sa West Philippines po.
West Philippine Sea. Kung yung West Philippine Sea dito, gaano katagal na biyahe nyo kapag galing kayo dito?
Three days po. Three days.
Three days bago kayo makarating doon. So, ibig sabihin, three days pa lang bago kayo makarating doon. Tapos ilang araw kayo mag-stay doon?
Two weeks po.
Two weeks. Tapos three days na pabalik. Ganon katagal.
Apo.
Matagal. Pero umabot kayo ng anong, Jensen?
Hindi naman.
Ay, hindi naman. So dito lang kayo sa part na ito.
Apo.
Ne? Anong pangalan mo pare?
Janel Fernandez po.
Janelle Fernandez. Oh, baka may gusto kayo shout out yan. Shout out mo na.
Shout out lang po sa lahat ng kaibigan ko tatlo.
Ah, ayan oh.
Nahihiya pa sila eh.
Nahiya pa sila. Ah, oh, kaway kaway pare. Ayan oh. Wala ba gusto i-shout out dyan? Ayan. Ayan na. Oh, pare. Ayan.
Uh, Gaylord, your garden buddy. Pero parang ano lang kasi ito, parang additional pag napapasyal lang ako. Ayan po ha. Uh, so again po, uh, nandito po tayo sa Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. May part po doon, yung pong parang view deck. Uh, pag napunta kayo, hindi ko na masyadong makita eh. Somewhere there sa taas na yun. Ayan po, again, Gaylord, your garden buddy. Bye-bye. O, pre, kamay-kamay na.